Magandang hapon po sa ating lahat. Tayo na naman po magsimula sa ating pagbabahagi ng kanyang mga salita mula sa Biblia. Tayo po'y nasa ibang lugar, no? So, this is the Adventure Life Christian Faith. Ayan po. So, kaya po ang pagbabahagi ay walang pinipiling lugar, kundi ang pagkakataon na kung saan ay bibigyan natin ng panahon. So, ngayong hapon ay ang ating tatalakayin ay patungkol po sa pag-ibig ng Diyos. So, gaano po ba tayo iniibig ng Diyos? At ilang taon na po ba tayo iniibig ng Diyos? Ayan. So, mapapansin po natin 2,000 years ago at hanggang sa kasalukuyan, iniibig po tayo ng Diyos. Kaya nga po, nung 6,000 years ago, ay pumili ang Diyos ng isang leader at hanggang sa ating panahon ay pumipili ang Diyos ng isang leader dahil sa kanyang pag-ibig. So yan po ang dahilan kung bakit patuloy ang kanyang pag-ibig sapagkat patuloy din nagkakasala ang tao. Isa pong katangian ng Diyos na siya po ay pag-ibig. At hindi po nagmamaliw. At patuloy po na nagpapatuloy siya. Ayan. So tingnan po natin yung
Sabi ko meron ko
pangalawang pagkakataon.
experience ko before. May training ka.
The second
Yung getting, parang getting
page ng buhay o ilang henerasyon na po ba ang meron po sa atin. So tinatawag po tayo sa ating panahon na last era. So magmula po 6,000 years ago hanggang sa ating panahon ay iniibig tayo ng Diyos. Grabe po ang pag-ibig ng Diyos. At palagi po siya nabibigo sa kanyang pag-ibig. Subalit, dahil sa kanyang pag-ibig, nagpapatuloy pa rin na iniibig tayo. Kaya nga po mababasa po natin sa John 3:16, sabi po doon, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, ganun po tayo iniibig ng Diyos. At ito rin po ang simula, magmula po sa Old Testament hanggang sa New Testament, ay ang John 3:16 po, ito po ang timeline Magmula po sa Old Testament hanggang sa John 3:16. At ito po yung pagtatapos ng fulfillment po ng first coming. So dito po nagtatapos sa John 3:16 yung fulfillment po ng first coming. At ngayon po ay pumapatungkol na po sa second coming. So kaya nga po ganun po tayo iniibig ng Diyos. Minamahal tayo hanggang sa kasalukuyan. So kaya nga po namatay ang ating Panginoong Hesus sa krus dahil sa ating mga kasalanan. Yan din po ang dahilan kung bakit patuloy po tayo na nagtuturo ng kanyang mga salita upang magpatuloy ang trabaho ng Diyos. Because this is my life of faith. So kaya ngayong hapon, sa konting pagbabahagi, nawa po ay meron po tayong naunawaan sa kanyang mga pangako at katuparan. At lalo sa kanyang pag-ibig na walang hanggan pag-ibig sa ating panahon. Good afternoon po. Sana po napagpala sa inyo ang mga salita.